Kinuha ng driver sa opisina at tininan, ito ang laman. Olivia Sudayan.
Anong pangalan ng taxi mo?
Blue Cab.
Blue Cab. Blue Cab. Si Olivia Sudayan.
Sudayan.
Ano po, paging po. Pakikuha na lang po ng mga gamit niyo pong naiwan sa taxi ng bayaw ko.
1 month ago na
1 month ago na.
kinuha niya sa opisina
Nasa opisina.
ng Blue Cab.
Oo, nakatambay doon kasi hinatid niya doon kasi hindi alam saan ihatid. Eh kaso, wala na.
Blue Cab Taxi, Blue Cab Taxi.
O, Blue Cab Taxi. Kaso wala namang nag-claim. Ito yung bag niya, oh.
Oo.
Ito mga damit niya.
Oo.
Tapos ito yung mga documents niya. Original pa naman to. Original pa naman to, guys. Pakikuha na lang kasi ano, buksan mo nga.
Hindi, oo. Oo.
Kasi sa ano yan eh. Taga ano, sa lupa yan, guys.
Lupa to. Oo.
Paki ano na lang, guys.
Original certificate. Oo.
Paki ano na lang sa kanya.
Sponsor.
Kung sino nakakakilala. Kasi original to, oh. Certificate of title. Oh, kailangan, kailangan niya to.
Oo.
Ayan. Pakisuyo na lang, guys. Kung sino nakakilala kay, sino nga yun?
Sudayan.
Olivia. Wala kasing cellphone number eh.
Sudayan.
Olivia Sudayan. Ayan, guys. Isuyo na lang, guys. Salamat.
Oo.